Yan ang direction guys kasi parang may humaharang dyan sa atin guys. Grabe yung area guys, napaka-creepy guys. Tingnan nyo. Sis dito. Ayun guys, may narinig kayo guys. Karating tayo dito sa ano. Ako dadaan dito kasi may sementeryo pala dito guys. Hindi ko alam. Grabe yung area dito guys. Nakakatakot din. Ayun. Shout out po sa lahat. Guys, pag may nahagip yung camera natin, ayun, mag-comment kayo below. Grabe to dito guys. Parang may kakaiba dito guys. So ito yung daanan dito guys. Balik tayo dito guys. Hmm. Ayan guys. Napaka-creepy ng lugar. Dito siguro tayo dadaan guys.
Yan guys, mag-iiba ako ng direction guys kasi ano, may humarang doon sa daan natin. Grabe. Uy. Ayan guys. Ayan guys. Oh. Grabe, may kabaong pa talaga dito guys. Parang may laman sa loob. Ayan. Ayan. Nag-iba tayo ng direction guys kasi parang may humaharang doon sa atin guys. Grabe yung area guys. Napaka-creepy guys. Tingnan nyo. Ano yun guys? Parang may kakaiba akong nakikita dito. Ano yan? Santil mo ba't siguro yun? Ayan oh. Yan. Ilapit pa natin ng konti. Parang santil mo to guys. Ito. Ano ba yan? Uy. Grabe to dito guys. Ayan oh. Zoom natin ng konti. Ayan guys, nakikita niyo. Ano ba itong nangyayari dito guys?
Ayun pa rin yung ano guys. Parang ano yun. May umiilaw sa ano guys. Yan, nakikita ninyo yan. Grabe. Oops. Tabi-tabi po. Grabe guys, napaka-creepy na lugar. Uy. Grabe to. Ayan guys, oh. Sana kayang pwedeng daanan dito. Tabi-tabi po. Dadaan tayo dito guys. Grabe yung area dito. Napaka-creepy guys. Ingat tayo kasi maraming mga butas dito guys. Sana kayo yung nakaputi kanina guys. Parang kinakabahan ako dito sa dinadaanan ko. Yan, patuloy tayo guys. Ayan oh. Parang binasag to guys. Yan, dadaan tayo dito. Yan guys, nakikita niyo yan. Tabi-tabi po. Tayo. Dito ako dadaan guys. Parang wala na akong madaanan dito guys. Sana makakaabot tayo, makarating tayo doon sa kalsada guys. Guys, sobrang creepy dito guys. Uy. Ah, grabe. Napakadelikado ng lugar guys.
So pag nakita nyo yung nakaputi guys, ayan, comment kayo guys ha. Oh, ayun guys, may lumilipad guys. Ano yun? Ayan, pakinggan natin maigi yung mga boses dito. Ayan guys, may narinig kayo guys? Ito na yung kalsada guys. Oh. Ay, salamat. Nakarating din tayo ito guys. Ayan guys. Grabe yung pagbabarat.